Hello Mike, test, test, hello Mike O tagi gamay, hello, tagi gamay, ipo, para mas suabi Hello Mike, okay na, okay Ah, uh, Denise San Carlos, mayong hapon sa tanan Aduna karoy, aduna ta karoy, dakong Dibati sa uh, atong lugar Between Catholic Faith Defender and the Seventh Day Adventist Church. Ah. Ang tema atong masahon, mga akong pamatudaan ng gilang, ng mahugaw, ng kalanon, panahon sa mga Hudiyo, sa bakong tugon, hinlo na sumala sa Biblia. Apermatibo, Brad Septofil, Apurado, Catholic Faith Defender. Brad Christopher V. Loaya, Negatibo, Seventh-day Adventist Church. Gipala man charge church, pero puro ganang lang yun nga. Nagig kay gipresentahan, Brad Loaya. Uh, ikay mahimon niya kang kundili niya mo church Unod, uh, butangan na ito, bilhin na ng charts ang imuhang barugana. Mahimo na lang kang 70 adventist na, na sanit, nagulat na sa adlong, sa adlong ikapito. okay, ang hanay sa debate, duha kabarog, adunay 20 minutos kada usa. Kaduha, duha, igayon ang panahon sa pangutana ang tubag o 10 minutos matag usa. Dili mo gawa sa tema nga gihisgotan. Ikaw pa ang pangutana nga matubag sa yes or no kinahanglan pagatubag gayon. pagatubag pagatubagon uh, uh, gayud. Tahuron ang moderator. Ang maong debate pagahimuon sa karong april April, Abril 18 2010, 3 p.m. Sunday, San Carlos City Public Plaza, Negros Occidental. Permado, sa Branch Brad Setopel Apurado, niya Brad Christopher B. Loaya, negatibo, membro sa Seventh Day Adventist Church. Konya, niya ang atong wailain, Guapo wala si Feliciano ni? Feliciano Labrador o sa kamimbro sa Inc. Iglesia ni Cristo. Ang atong timer, wailain si Brad uh, Masaba. po Masaba. na yung kaliwat ni German, mana Adulto Hitler. Adulto Masaba. O niya, unsan naman ang time. Ready na? Orang-orang mubaruk, -orang moderator, alihog nang timah sulti saung saibong ika sulti Bu Dapternon Mga Iksot Atong basahon ang timah akong pamatutan na ang ilang ang mahugaw na kananon panahon sa mga diyo sa bagong tugon hitlo na sumala sa Biblia. Ang atong apirmatibo mao si Sipsopil apurado sa Catholic Faith Defender o ato ang negatibo mao si Brother Christopher B. Luaya o sa Catholic Faith Defender Brad Christopir Labrador, kini mau firma ini mau di Brad. Uh, Apa nih? Brad Christopir binti uh, sata sebentik sebentik si nga mau di Brad nggak firma? Alsgi oh, begini nama Sugun dan Atum dipatih. <coughs> Kalimtan ng pagampo. Uh, wala nila sa ito ang uh, time ha, karon. Atong ibutang atong tags tagsatag sa kapresensya diha sa ginoo. Sa ngalang samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Langit mong amahan, ha, Diyos nga labing gamhanan. Matuod na Diyos, na Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Diyos nga magubuhat sa langit o sa yuta sa ngalan sa mong anak na si Ginoong Iso Kristo o pinagi siyang pagpasakit sa krus. Kami, nagkapangayo kanimo ng membro sa pundok kong iglesia ngayang itugod, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, na ipadala mo ang balang Espiritu Santo sanglit na may gisaad ni mo sa mong simbahan. Langit mong amahan, ihatag ka na mo karoon, adlawa, na maayo ang amuang pagkiglantugi, kung niya masayaran sa publiko, niya uh, labaw sa tanan nga makigba ang kamaturan King tanan ang ah, ipangayo, pinaagi sa ngalan ni Ginewis Kristo, imong bugtong anak na buong kahari, upang kanimang usa sa Espiritu Santo, Diyos nga usa sa sa kangturan. Amen. Imabalang sa pag ni Santa Maria, kanunay sa Langit, San Pedro, San Pablo, ug sa tanang mga apostoles o sa mong Patron, Sen. San Carlos Borromeo. Dungan kanila kami nagadalagad, nagkaampo, nagadaig, kanin mo pinangakin ni Kristo, imong Anak. Amen. Sa nga samahan sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ah, bueno, magkakasalanan ko diyan ni Kristo. na time, no? Ah, Nagharapan harapan kami ni Brad Kristo Perluaya, nga sa YouTube account pa. Itawag niya siya o Chris Online. No, dito may nagkita sa kahanginan sa cyberspace. Karon nakita na yun kami. Wala sa tima nga among nga akong pamatudan, nga gilang mahugaw nga kalanong panahon sa mga hudyo sa bagong tugong hulyo na sumala sa Biblia. Biblia. Makingsunan ko diyan ni Kristo. Tod kay diagod sa ibarugan karon sa toang katbang nga andam na huligar sa akong pagpaparog Gamit niya diya masdaan tugon. Leviticus Kapitulo 11, versikulo 1 hantot 40. nga, ana diya ang tanan, ha, talaan sa mga kalanon, nga giisip nga mahugaw, nga napod diya ang talaan sa mga kalanon, nga giisip nga uh, dili mahuga o mahilukan on. Diha sa bagong tugon. Ganyan, kingon. Diha yung maong versikulo, Leviticus 11.44. Kaya ako ang maong ginoo. Ngayon Diyos, busa balaan ang inyong kukalingon. Kaya ako balaan man. Sa so, mao kini akong uh, ang nasa daan tugon nga ako ipamatuod na diri sa, da sa bagong tugon. Hinawala lakini eh. o pwede na natong kaunon. May soon ko diyan ni Kristo, pag-abot sa itong ginawa ni Kristo, diyas, bagong dugon, adunay kausaba ng pagpanudlo. Sumalas, lati San Pablo, ngatos na Galacia Kapitulo 2, versikulo 16. Walay tao nga isipon sa Diyos, mga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Aduna diay dias sa bagong tugon di ay, nga wala di tao nga giisip sa Diyos, mga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Mauna ang mga isunan ko diyan ni Cristo. Diyan sa sulat ni San Pablo, ngagtos na episo kapitulo 2, versikulo 15 na ginon. Giwagtang niya ang balaod sa...